Ayan, mga kabarangay, meron nga pala tayong kulang-kulang 2 kilong pisngi. Hiniwa lang natin na medyo malalapad. Ito po ay laga na at malambot na. Unang-una, timplahan muna natin ng asin, paminta at konting Magic Sarap. So bitsin, pwede naman kung gustuhin nyo. Ayan, at syempre, kabilaan lang ang timplada natin rito. Ayan. At shout out sa aking mga bagong followers. Maraming maraming salamat sa inyo sa pag-follow nyo sa ating munting channel ng Kusinero ng Barangay. Ayan, mga kabarangay. So ayan, at inihaw na nga natin ang ating pisngi na talaga namang malaman. At syempre, kailangan natin iihaw para bumango ang ating kilawin. Ang recipe na ito talaga namang mabenta sa ating mga kantin, karinderya at higit sa lahat sa mga handaan, mga piyesta sa Kabisayaan. Ganito po ang kanilang sistema pagdating sa mga kilawin. Iniihaw muna tsaka natin titimplahan ng pangkilawin. Kita naman, di pa nga tapos pero mabango na, luto na, pwede nang iulam, mga kabarangay. Ayan, at syempre meron tayong mga timplada, pampalasa. Una-una yung ating sibuyas, mga tatlong pirasong sibuyas na puti. So pwede naman pula. Ganyan lang ang style na ating pagcha-chop-chop at depende na rin sa inyo kung anong klaseng hiwa ang gustuhin nyo. Ayan, meron tayong apat na pirasong sili sigang. Hiniwa lang natin na medyo maninipis na paislanting para mabango at masarap ang ating kilawin. Ayan. Ayan, mga idol, kamatis. So wala tayong pipino. Ang ginawa nating pamalit, kamatis. Mas maigi sa kamatis kung tanggalan muna natin siya ng medyo buto para hindi magtutubig ang ating kilawin. Kasi pag sinama natin yung buto, medyo nagtutubig. So hindi, nag-iiba yung lasa. Ayan. Depende na rin po sa inyo, nasa inyo na yan. At mayroon tayo rito tatlo or apat na pirasong siling labuyo, syempre para may kagat at para maanghang. At mayroon rin tayo rito mga 15 pirasong kalamansi, siyang magpapalasa sa ating kilawin. Ang kilawin na to, mga kabarangay, ay talagang mabenta to sa ating mga kantin, karinderya. Gusto niyo magbenta ng mabenta at masarap na recipe, ito ang gawin niyo. Ayan, at nag-prepare na rin tayo ng ating spring onion or leeks. Kung gusto niyo leeks, pwede. Spring onion, pwede. Ayan, pares lang naman yan. Ang leeks lang kasi medyo malalaki. Ayan, at luto na nga at ihaw na ihaw na nga ang ating pisngi at hiniwa lang natin na medyo pahaba. Ayan, medyo malalaki ang hiwa natin. Siyempre, para maganda tingnan sa displayhan. Napakasarap ng ganitong recipe sa mga pulutan, sa mga handaan.
Ayan, at tinimplahan na natin ang paminta, mga kabarangay. At syempre, mas masarap kung mas maraming paminta. At nilagay na rin natin ang ating piniga na kalamansi. At syempre, asin, tansyahan lang po sa asin. At siguraduhin natin na huwag umalat. At syempre, yung ating seasoning. Ayan na nga, nilagay na rin natin ang ating kamatis, sili sigang, ang sibuyas at ang siling labuyo. Sama-sama na para paghalo, dire-diretso na. At syempre, yung ating suka, nilagyan natin ng konting suka. Siguro mga 1/2 cup na suka. Siyempre, maliban sa kalamansi, lagyan pa rin natin ng suka para lalong masarap ang ating inihaw na kilawin. Ayan, at ang spring onion, nilagay na rin po natin para lalong sumarap at mabango. At ayan, ang pinakahuli natin, yung luya, mga kabarangay. Dapat po may luya para lalong mabango, masarap ang ating kilawin. Ayan. At sa mga nakapanood ng video na to, mga kabarangay, paki-comment naman at nang malaman natin kung saang lugar kayo naroroon. Ayan. At syempre, para ma-shoutout na rin ko po kayo pag sa mga susunod ng ating video. Ayan. At ayan na nga, luto na at okay na ang ating kilawing baboy na talaga namang napakabango, napakasarap na pwedeng ulam, pwedeng pulutan. Ayan. At sa mga gustong umorder ng ating bagnet bagoong, nasa Shopee at Lazada na po. At syempre, kasama na rin po dito ang ating Suka Rapsa. Mamaya ilagay po natin yung link sa comment section nang pwede na po tayong umorder. Ayan, order na, mga kabarangay, ang ating bagnet bagoong at ang ating Suka Rapsa. Ayan, salamat.